Jayson David, nakuha na talaga yung tiwala ni Coach Tim Cone. Coach Tim Cone, sinabing kayang talunin ng Gilas ang kahit anong koponan with Kai Sotto. Ngayon na alam na kung sino ang maghaharap-harap para sa paparating na FIBA World Cup Qualifiers ay marami ang nangangamba sa ating national team dahil napabilang nga tayo sa Group of Death kung saan kasama natin ang Australia, New Zealand at Guam. Kaya naman, ine-expect ng karamihan na hindi magiging maganda ang kampanya ng ating national team, pero iba yung mindset ni Coach Tim Cone. Dahil ayon sa kanyang naging latest interview matapos yung laro ng Ginebra kagabi, ay nabanggit mismo ni Coach Tim Cone na kapag makapaglalaro si Kai Sotto sa Gilas Pilipinas ay kumpiyansa si Coach Tim na kaya nating talunin ang kahit anong kupunan. At napatunayan na nga daw nila yan noong mga nakalipas na stint ng Gilas kasama si Kai Sotto, kung saan natalo natin ang number six world ranking na Latvia. Nagawa rin nating makipagsabayan sa mga ibang malalaking European teams gaya ng Georgia at iba pa. Ayon pa kay Coach Tim Cone ay malaking araw yung posibilidad na makapaglalaro na ulit si Kai sa ating national team dahil expected na makaka-recover na si Kai by October. At kung ganun nga ang mangyayari mga chong, ay makapaglalaro si Kai sa first window ng qualifiers. Matindi ang A C L injury ang pinagdaanan nitong si Kai Sotto. Pero kita sa kanyang dedikasyon na gusto niya na agad na makabalik at focus siya ngayon sa kanyang recovery. Malaki talaga ang epekto ni Kai sa Gilas, literally, sa depensa, blocks, rebounds, at presence sa loob. He changes the game. At syempre, kahit sa scoring ay threat siya para sa kalaban na kupunan ng Gilas Pilipinas. Kaya naman, sabik na ang ating national team na makasama siyang muli dahil sa mga huling laro ng Gilas Pilipinas ay hindi naging maganda ang kanilang kampanya, kung saan nasampal sila ng back-to-back losses sa Chinese Taipei at New Zealand noong nakaraan lang. Nang dahil yan sa absence ng true interior presence ni Kai Sotto. Talagang napakalaking kawalan ni Kai sa ating national team at masasabi nating siya yung pinaka-importanteng player ngayon ni Coach Tim Cone. Noong nawala si Kai ay matindi yung naging adjustment ng ating national team at talagang hindi maganda yung kinilabasan dahil nasanay sila nakasama si Kai sa loob ng painted area.
Pero matatapos na nga yung problema na yan ng Gilas Pilipinas dahil unti-unti nang nagre-recover si Kai Sotto. Hindi ito makapaglalaro sa darating na Asian Games, pero sigurado na nga na makapaglalaro ito sa FIBA World Cup Qualifiers na gaganapin this upcoming November. Ay naman mismo kay Kai Sotto ay focus niya nga raw ngayon ay ang pag-recover ng kanyang injury. Maganda naman daw yung progress ng surgery sa kanyang tuhod at masaya nga etong si Kai na na-appreciate ni Coach Tim yung kanyang tulong at contribution sa ating national team. At isa nga lang ang ipinapangako netong si Kai ay gagawin niya nga raw ang lahat ng kanyang makakaya para makapaglaro itong muli sa ating national team. At isingit na rin natin mga chong ang magandang balita kay Kai matapos mag-post ang B-League na binigyan siya ng contract extension ng kanyang koponan. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Jayson David, nakuha na talaga yung tiwala ni Coach Tim Cone. Matagal-tagal nga itong inantay ni Jayson David, pero ngayon masasabi na nating opisyal nang nakuha ni Jayson David ang tiwala ni Coach Tim Cone. Isa na siya ngayon sa regular rotation ng Barangay Ginebra at kung ako ang tatanungin, deserve na deserve niya yan. Kung matagal ka ng taga-subaybay ng Barangay Ginebra, alam mo kung gaano katagal ang inintay ni Jayson David para sa opportunity na nakukuha niya ngayon. Ilang taon nga siyang nagtiyaga, laging nasa sideline at yung pinaka-worst scenario pa na nangyari ay nalaglag siya sa Ginebra lineup. At naging blessing in disguise nga yung pag-giveaway ni L A Tenorio dahil nung ipasok ni Coach Tim sa active lineup si Jayson David ay agad nga itong napasama sa regular rotation at hindi lang basta-basta kasama. May impact nga siyang nagagawa every time na ipinapasok siya ni Coach Tim Cone. Hindi mo man palaging makikita yung pangalan niya sa scoring leaders, pero kung titignan mo ng mas malalim, solid yung contribution niya sa team. Isa siya sa player na pinaka-hard work, napakalaki ng tulong sa kanilang rotation, nandoon na rin yung kanyang napakagandang depensa at higit sa lahat ay napakataas nga ng energy nito kung saan nahahawa niya ang kanyang mga teammates. At ang pinaka nakaka-impress dito kay Jayson David, alam niya yung role niya sa Ginebra.
Hindi siya nagpapapansin, hindi siya pilit maglaro, pero pag tinawag yung kanyang pangalan, ready agad, may kumpiyansa, may presence, at hindi nga siya nagiging liability ng kanyang kupunan. Siyempre, hindi natin po pwedeng kalimutan yung kanyang depensa. Malaki ang tulong niya sa perimeter defense, hustle plays, at pagtulong sa mga key players na mas makapag-focus sa kanilang laro. Talagang sinusuklian lang ni Jayson David yung tiwalang binibigay sa kanya ngayon ni Coach Tim Cone. At habang patuloy siyang binibigyan ng minuto ni Coach Tim ay mas lalo niyang pinapatunayan na kaya niyang tumulong sa kampanya ng Ginebra ngayong All-Filipino. At naniniwala ko mga chong na marami pang po pwedeng maitulong si Jayson David sa Barangay Ginebra. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Na nakuha na ni Jayson David yung tiwala ni Coach Tim Cone. Ano rin yung masasabi nyo? Sinabi ni Coach Tim patungkol kay Kai Sotto. I-comment mo lang dyan sa ibaba.